Enjoy lang.
Kawat mo niya ng tennis. Nakawat ang rugby boy.
Oo, siya.
Okay, sige. Mga Meg. Kawawa yung matanda, yung mga pera niya na binibigay, ninanakaw. Yung sapatos niya, kinuha ng mga rugby boys. Ayun, dinalan siya namin ng mainit na, ano yun? Pagkain from Chowking.
Chowking.
At saka isang malaking pack ng biscuit at tubig. Yung ninanakaw talaga yung mga valuable items, saka yung pera. Galing ako sa therapy ko. Galing ako sa therapy ko na bumili na lang kami ng mga pagkain para ihatid sa kanya. Yan lang, madadaanan ko siya. Kung may makalabas ako, dinadaanan ko siya. Hindi pa pala kumain yun. Walang pagkain. Okay na yun. Bakal to bulong. May naghatag siya pagkaon.
Oo, gani.
Ha? Auto?
Ito ka, pabilisan. Oo.
Wala nang plastic niya.
Ay, oo.
Ang jacket niya, diin na. Pakatulong. DTX. Tubig, wala ko.
Pila ka bilog ta?
Dako nga tubig.
Ano DTX pala?
Isa ka kwan.
Sa stub?
Oo. Ang tubig nga dako.
Juliet Nol, 56 years old. Ang akon nga blood sugar, 446. Gintilawan ko dayon, inom DTX 500, two times to. Subong nagpagpakwa ko, nag-136 na lang ang sugar ko.
Mga kabarangay, alam niyo ba kung ano ang tawas? Ang tawas ay isang na nakakatanggal ng baho sa kilikili.
Nami na sila ni eh.
Kaya subukan niyo nang magtawas. Gamitin Fungi Tawas Deodorant.
ano ang siya,
May Fungi Tawas Spray, Roll-On, Powder at Stick kang pagpipilian. Laging tandaan, Fungi Tawas Deodorant. Para all day ang freshness. Basta Fungi, quality. Mabibili sa pinakamalapit na supermarket at botika sa inyong lugar. Fungi Hotline, 0917-130-0362.
Mga gamit, hindi man. Yung mga gamit, ara lang.
Wala, ara, o, ligdaan. Ano? Why gid?
Ipau liniment agad yan. Dahil walang Sa Pau.
Hindi sila kadto man.
Para mas mahimbing ang tulog, ipau liniment agad yan. Dahil walang aw sa Pau.
Pagkatapos ng trabaho, Pau liniment agad.
Isa, ha?
Yan eh.
Gulong.
853-427. Mahalagang paalala, ang VCO ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang
Ano ngalan mo?
Jerry.
Jerry ano?
Bernabe.
Bernabe?
Pirmi ko na, ako di gakuan sa mga taxi.
Atong last time nga gaulan, ikaw to?
Atong, basta may ginhatag kasi atong pagkaon to, biskwit to bala.
Nang kawat man ang iya nga ano?
Oo, kawat tong ligad bro.
Permi ka da?
Ari ko na daw, no.
Dali lang.
Kay ako na gani gatag sa pagkaon di atong yung mga ginadul-ong di bala.
Makasalig ko sa imo?
Mga driver taxi tong upod ko.
Ang ano tawag niyo? O, kung masaligan na ka sa dason. Ano number mo, be?
Ari ba mo?
Ari, oh, ginapainom ko na siya. Daw nagbaskog na gani siya.
Oo.
Di mo paghatag sa iban nga driver da, ha?
Ara ko number mo.
Dala, dala, dala.
Di pa, ah.
Kay may gikadtuan sa guro, ano, nangihi kung may gibakal pagkaon.
Hindi, ah, may naghatag. Gina, siya kita. Dato ko sa pihak dalan, gina.
Ma.
Ginatulog ko sa pagkaon sa. Daw salakyan, mga isa nga naghatag sa iya.
May pick up pa to hligad, di ba, pink? Ah, oo, do mo na.
Oo.
Ala, man to, hindi ka to hligad naghatag.
Hindi, ay, hindi ako permi kay way bala mo, isa, wala ko driver, tamaran ko magwa. Oh, sige, ah.
Okay na.
Oo.
Wala na, kuha ba ako number?
Ano ngalan?
Jerry lang ko talaga, Jerry.
Way pangalan, yun, number lang yung
O, ya, ginpangalanan ko pa.
Jerry, ano?
Bernabe, ah.
Jerry, ari. Ari, ah.
Ara. Imo na yung number, ma'am?
Ambo.
Imo na iya.
Hindi, ang may nag-miss call. Ari, ari.
Ay, way, way ko ka-miss call.
Away.
Ay, Jerry, pabukot ako lang daw, tsura mo.
Okay, ah.
Kuha mo nga face mask. Kasa yung face mask. Ga YouTube ko mo. Di bala mo sa YouTube ko ni. Kuha mo face mask. Ay, para ko masaligan ta ka.
Okay, ah. Okay, problema. Hatag ko siya karon. May kabulig mo tagali siya di kay Maluoy siya ba na.
Okay. Ari ang ihatag ko sa iya, oh. Nang Kapterino. Ang ihatag ko siya, DTX nga 500, lima ka biscuits and tubig. Kay amo na nagpa, ano sa iya, nagpabaskog sa iya ang DTX niyo. Nang nagmayo iya nga ano, kay sa san-o gakurog-kurog siya mo.
Gani, tugnaw ko, no? Tugnawan ha.
Amo ginbaklan ko sa sang habol. Kami na nabakal habol. Ang jacket daw, hindi ko naman makita.
Ang jacket, but gikawat naman to ko siya.
Kita ko to, nung do kwan to, do patig ka jacket.
Oo, iya sang bata ko to. Ti hatag kay Jerry, ano ka?
Sige, amo ni sa Bernabe.
Jerry Bernabe.
Bernabe, oh.
Ari ko diya do adlaw, ano hilang ko diya.
Wala pa ngape mo.
Oh, sige, thank you gid. Sige, ma'am, ihatag ko siya, oh.
Ihatag mo, ha? Ikaw, sa YouTube ko bala makita ta ka, i-post ko sa YouTube. Okay, okay, thank you. Amo gani ka, wag hulat kay nakita ka kakaon. Ari, oh, dali, ni kaon, tindog. Ang karne ni humok ni, humok-humok. Ako nagluto ni. Humok-humok na.
Ma'am, kape.
Ikaw to, taga mo sa bulong?
Oo.
Hindi na.
Ito lang bulong ang tubig.
Ah, ito, isa ka bisa, isa ka kuwan?
Oo, bulong.
Ang tubig, ang biskwit na.
Ay, may biskwit ka pa da?
Ha?
May biskwit ka pa da? Ini ho?
Ano kang lakad mo, no?
Oh, ari mo, tubig, ni tubig, ni ha? Ano ba, may bulo ka pa da?
Oo nga.
Hindi ka di sa biskwit? Oo man ba, tusmog mo sa tubig.
Oo, para humok.
Anong natag mo niya, puro tinidor ni?
Kami kutsara, pag
Kaon na, kaon na, itamo na lang ako sa una. Sige na, kaon na. Kaon na.
Ari mo tubig ka na tubig, oh.
Nga, ah? Ay, ay, ay. Hindi ka magkaon, sisi. Di ba bakal gani bulong? Bakal gani, ay, bulong gani. Loperamide.
Nang sodium bicarbonate.
Sodium bicarbonate.
Oh. Mga to kay Inday, wala ko di dalawa na.
Ang jacket niya nadula lang.
Lapit ko di siya. Yung mga rugby boy na, no?
Yung bag niya na iya, wala man na unod iya bag.
Ay, sa sinilas, oh. Dapat ko lagi bakalo.
O, kita ko sa tsinelas na gid niya, ho. Kawat naman, ho.
Wala ka naman kiniga?
Bag-o ning bakal, oh, nangayo ko. Yan, bag-ong bakal naman yun.
Ibutang mo ko sa kilid mo, oh. Sa kilid, dito na. Para hindi makuha.
Why ito sa liyo?
Ato tong wallet ko. Sa kilid. Ay, bakal ka bulong. Wala na tunawan, ginagwanta niya.
Ano na, nagkaon ako ng sisi.
Oo.
Ate, basta gulang-gulang ka na, hindi ka matunawan.
Hello, mga Megs!
Kauna na na.
Welcome back to my channel. <laughs> Nandito kami kay Manong. At kanina dumaan kami. Wala siya. Sumasama pala yung tiyan niya. Mangkuta si Manang mo si anong bulong dapat sa kanya. Sumama yung tiyan niya kasi kumain siya ng sisi. Yung maliliit na talaba. Yun. Hindi siya natunawan. Natutulog lang siya na sumasakit yung tiyan niya. Dinaanan namin siya kanina, wala. Kaya may binili muna kami bago kami bumalik ngayon. Nag-worry kasi ako kagabi na nag-thunder at lightning na malakas. Nag-worry ako sa kanya.
Pila? Pila?
Pakli ko daw yung tinapay nga humok. Tulong. Sodium bicarb. Kabalo, pila ka nagbilog para mag-ayo sa dayon?
Tatlo ka bilog ta, pwede na na. Tatlo ka bilog.
Halong na, halong na. Akin na tinapay nga humok. Di, imo nga plastic kay na hindi mo matabunan. Karon ka pa matabon. Kay last time kita ta kamo, te, tubig mo tani.
Butang sa gilid mo, Manong. Diin na mga bayo mo kag sapatos?
Mga bayo mo, diin ang iban mga bayo mo?
Nga gipangatag namon.
Ang bayo?
Oo.
Ay, tapwa ko di, way na radio, way na, oh. Oh, ay, sa nang diri, no?
Ang mga short yung pinanghatag ko diin.
Ang uwa ko sa ako, ni bulto, bukas, no?
Ano nang imo nga kwan? Ang imo nga ID? Cellphone.
Senior citizen?
Hindi. Yan, ay.
Yara?
Ha?
Yara?
Sabi na, nakita.
Si Simeon. Si Simeon.
Ano? Picture natin.
Simeon Cap, ano na. Manong, ah. Sige. Manong, ah. Taguan na. Taguan na imo ID. Ayun sila. Aro.
Mainom ka bulong. Soft drinks, ha?
Aw, ay na, kay inom ko kita ko.
Oo. Asin na ulcer ka, ulcer. Nag-ayo ka na bala, nag-ayo na, kuha na na bala, kurog-kurog mo na. Ang DTX mo diin, imnon mo na. Kay gina-schedule ko ang kadto ko sa imo para madal-an ta ka bulong.
Sa gab-i mo na imnon, Manong? Ay, hindi makatulog sa adlaw.
Sa adlaw mo imnon. Ginainom niya na, ah.
Ginainom niya na.
Inom ko kwan, ano, aga lang, aga lang, sa udto, way. Kung gab-i, way ko inom, udto lang.
Oo, sige, sige. Eh, ha?
Oo, ma'am.
Okay.
Salamat din.
Oo. Babay na to sa akon, kwan, babay to.
Bye.
Tadlong, tadlong, bangon na, bangon. Eh, basi may mabulig sa aton, bulig. Ah, thank you.
Oo, sa gwardiya, oh. Oh. Bye-bye, Manong. Ayo-ayo ka lang da.
Eh, halong ka da, ha? Oo. Kauna tinapay.
Salamat, ma'am.
Okay.